Mo nakahandang dumamay sa'yo. Kahit ano pa man ang kalagayan mo. Sa bagyo man, suliranin ay kaagapay, kabiguan man o tagumpay, magkakapit kamay sa dalangin ay ating itataas. Handog ay paglilingkod sa bayan at sa Diyos. Hatid ay katotohanan at pagbabago. fourteen fifty-eight D Z J V.
Sakuna, kalamidad, at mga di inaasahang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaibigan! Kaakibat ng pag-iingat ay kahandaan. Makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag. Daniel Castro at Rose Ann Sibag. Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa programang Kaakibat. Dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
Time check, it's one oh six in the afternoon. Magandang tanghali Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po sa ating programang Kaakibat this Wednesday. Ayan, magandang magandang hapon po sa ating lahat. Magandang tanghali po. Nakapag-lunch na ba ang lahat? Oo. Midweek na, nalalapit na naman ang araw ng Biyernes. Kamusta ba kayo dyan? Ano na ba mga ginagawa ninyo? Nakapag-lunch na ba? O ano ba naging ulam ninyo? Ano ba ang... Marami ba kayo nakain? Oo. Ano bang mga pinagkakaabalahan natin? Back to work na ba agad tayo? Ayan, ah, sa mga nais pong mag-comment sa amin, clarification, suggestions, ayan, mag-comment lamang po kayo sa aming pong himpilan. Of course, live na live po kami sa aming Facebook page. And of course, tumutok lamang po kayo sa aming A M radio na D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Samahan niyo po kami ngayong hapon na ito. Samahan niyo po ako, oo, dahil mag-isa lang tayo ngayon. Wala tayong, ano, wala, wala si partner Daniel. Oo, medyo meron siyang a press con. Oo, ayan. Patungkol sa West Philippine Sea. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat, ha? And, ayan, kung naalala niyo po kahapon, ang ating pong tinalakay ay patungkol, ayan, patungkol po ito sa tigdas o sa measles. Oo, dahil nga napapanahon ng tag-init, medyo, uh, usong-uso ang sakit na ganito. Oo, nagkaroon na ba kayo ng measles? Nagkaroon na ba kayo ng tigdas? Or kahit ano pang, uh, mga sakit sa, uh, uh, mga rashes, ganan, or bulutong. Ayan, mga nagkaganon na ba kayo? So, ayun po yung tinalakay natin kahapon. Nagbigay tayo ng mga paalala kung ano ba yung mga kinakailangan na gawin. Nagbigay tayo ng uh, kung saan ba yung nakukuha. Oo, yun yung mga binigay namin sa inyo kahapon. At ngayong araw naman po na ito, oo, ay ang ibabahagi ko sa inyo ay patungkol po sa road safety tips pagdating sa pagtawid. Oo, pag tumatawid ba tayo, kayo ba yung uri ng tao na kapag tatawid, talaga na magpapatawid tayo dun sa traffic enforcer? Oo, kasi actually nakakatakot naman talagang tumawid. Oo. At yung iba dyan, hindi sila tum-, hindi sila tumatawid sa pedestrian lane dahil daw minsan ang, ang dinadahilan nila ay masyado daw malayo. Or kapag tumawid ka naman doon sa, sa pedestrian lane, ang sinasabi ay para may bayad. <laughs> Oo. Para daw kung sakali daw na wag naman sana na magkaroon ng aksidente, ito sa pedestrian lane ka dumaan, ay may ay mayroong daw bayad. Oo. Kumbaga, mas malakas ang iyong laban. And opo, sa mga nag, nagtatanong po sa amin patungkol po doon sa uh, nakuha po na putol-putol na katawan ng isang tao, kami rin po ay nag, nag-aantay rin po kami ng update. Oo, update po mula po sa kapulisan ng Santa, Santa Maria, ayan, sa Laguna. At patuloy po tayo mag-ingat ha sa, sa mga uuwi dyan. Kung gabi, mag-ingat tayo o araw man yan, wala nang pinipili ngayon na oras ang mga masasamang loob. So kinakailangan ng iba yung pag-iingat talaga. And bago kayo umalis, ay sabihin ninyo sa mga loved ones ninyo kung nasan na ba kayo, or sabihin ninyo sa mga uh, Alam mo, partner ninyo or kung ano man yan, kung may partner kayo or kung wala naman, abay sa mga pamilya natin, kinakailangan talaga ng uh, mas mag-ingat tayo lalo na sa panahon ngayon. Kumbaga, mainit na nga ang panahon, mas mainit pa ang mga nangyayari ngayon. Oo, medyo marami tayong uh, mga issues, maraming mga balita, bali-balita, may mga sunog, ayan, may mga nagaganap na uh, nakawan, patayan, medyo, uh, medyo ano talaga ngayon. Medyo kakaiba na ngayon ng mundo, but uh, of course, Uh, ganyan talaga. Minsan dumadaan tayo sa mga ganang sitwasyon, pero hindi naman laging masama ang nangyayari. Ano, may mga magaganda pa rin naman nangyayari sa ating kapaligiran. And kinakailangan din talaga na tayo ay mas manalangin, mas manatili sa Panginoon at um, at magpatuloy tayo sa mga ipinapagawa sa atin ng Lord. Ayun, magandang magandang hapon po at magandang hapon po sa mga nakatutok sa amin sa aming F B Live. Oh, hello, hello sa six thousand viewers. Wow, six thousand. Oo, ano ba narar- alam nyo, iba talaga din ang aking nararamdaman kapag mga midweek na, ibig sabihin ng dalawang araw na lang. Oo, Friday na. Oo, ganun tayo ka-excite talaga. Oo. At syempre, um, alam mo naman, kakagaling lang natin sa bakasyon, pero ang nilulook forward natin talaga ay bakasyon ulit. <laughs> Oo, medyo mga nakaka-stress nga yung mga nakaraan. Pero ganun talaga ang buhay. Oo, sa mga nais mo magpa-shoutout dyan, ha, mag-comment kayo or kung may mga gusto kayong ipabati online, abay, pwedeng-pwedeng po yan sa aming himpilan. Wala, <laughs> pwedeng-pwede po yan. I-comment nyo lang sa amin. Tatanggapin namin yan. Okay? And of course, mamaya po ha, tatalakayin po natin ang ating topic na road safety tips sa pagtawid. Kailangan ba lagi may kasama ka sa pagtawid? Nagpapatawid ka ba? Or kaya mo naman ang mag-isa? Oo. Ayan, i-comment nyo ha, i-comment nyo kung paano kayo tumatawid. Kayo ba yung uri ng tao na nagpapatawid pa sa mga traffic enforcer? Actually, mas kailangan talaga yun. At pagka kasi ganon, may power kasi sila. Oo, may power sila na para maitawid nila tayo ng mas maayos. Talaga napipigilan nila. Eh kapag tayo, parang ah, nag-ano na tayo, nagsabi na tayo sa kanila na stop, kumbaga yung nagsenyas na tayo ng kamay natin ay stop, sila, abay magpapatuloy pa. Oo, may mga ganun sitwasyon. Yung baga parang ah, nagmamadali. Ay, wag naman pong ganun. Kasi minsan, kahit dumaan ka na nga sa pedestrian lane, dun pa, minsan may naaaksidente. Kasi nga, may mga, uh, may mga motorista, hindi naman natin nilalahat, may mga motorista na nagmamadali. Oo, kahit nag-stop ka na, nagpapa, pa, kumbaga mag, mag-give way. Oo, mag-give way tayo sa bawat isa. Kinakailangan nyo na mag-give way lagi tayo sa mga nasa paligid sa atin. Oo. Ayan, of course. Ayan, one twelve na. Oo, but medyo alam ko na nakakaantok yung ganitong oras. Medyo pa, ano to, pa, kailangan natin matulog. Oo, pero syempre working tayo. Oo, kinakailangan natin talaga na tayo ay uh, mas mataas ang energy. Oo, mas mataas ang, uh, ano ba, mataas ang boses. Hindi naman kinakailangan na mataas ang boses. Oo, medyo malakas lang ang boses ko dahil um, Tayo ay madaldal. <laughs> Oo, madaldal, but it doesn't matter. Oo, samahan niyo po ako ha. Huwag kayong aalis dyan. And of course, ayan, may nag-comment sa atin, sabi ni Pastor. Ay, wow, ganda ng aming kapatid na si Con. Sino si Von? Ay, si Con. Yan. Hello, Pastor. Magandang hapon po sa mga taga Victoria, Laguna. And of course, huwag niyo po kaming iiwanan. Huwag niyo akong iiwanan ha. Magbabalik po ako. Commercial po muna tayo. Oras natin, it's one thirteen in the afternoon.
Sa paglaban sa kurakot na nagpapahirap, sibak ang subok na sumasabak. Sa party list po, bring back Sibak!
Airtime for this broadcast was provided free of charge by D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. A N J Refrigeration and Air Conditioning, supplier of all kinds of air conditioning units. We do installation, repair, and maintenance of your aircon, service cleaning and repair. Call us at zero nine one seven, two zero zero, five nine one three or zero nine five zero, six three three, six four seven three. You can also email us at a underscore J R A C at yahoo dot com or visit us at Block three Lot five, Jody Maryville, Sirang Lupa, Calamba City, Laguna. A N J Refrigeration and Air Conditioning. Usapang P I A. Usapang may pagbabago, may integridad at may ambag sa komunidad. Usapang P I A. Dito pag-uusapan ang mga mahahalagang impormasyon, inisyatibo at proyekto ng Philippine Information Agency Calabarzon. Usapang P I A. Kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, lokal na pamahalaan at organisasyon na makatutulong sa pagpapaunlad ng pamayanan. Usapang P I A. Kaya tayo nang makinig at dagdagan ang kaalaman sa Usapang P I A. Tuwing Biyernes, alas onse hanggang alas onse trenta ng umaga dito sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. I-schedule ang pagplansya ng isang beses sa isang linggo. Mas mabuti itong gawin bago mag alas nuwebe ng umaga at pagkalipas ng alas nuwebe ng gabi o sa mga oras na wala masyadong gumagamit ng kuryente. Para mas tipid, linisin ang mga aircon filter at condenser kada anim na buwan at ugaliing isara ang mga pinto at bintana bago buksan ang aircon. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa N G C P.
May lakas na ten thousand watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight.
Oras natin, it's one sixteen in the afternoon. Oo, biglang nag one sixteen. Oo. Magandang hapon muli sa inyong lahat and welcome po sa ating programang Kaakibat. Muli, ako po ang inyong makakasama, Maricon Rodriguez. Ayan, kagaya nga po ng aking nabanggit kanina, ba- mamaya ko po babasahin ano, yung mga nagko-comment po sa amin online. Ayan, kagaya po na nabanggit ko kanina, ang ating po magiging topic for today ay patungkol po sa road safety tips pagdating po sa pagtawid. Oo, yung iba dyan natatakot pagka tumatawid. Ako din talaga, natatakot akong tumawid kasi syempre, may mga mabibilis talaga na sasakyan na hindi mo talaga mapipigilan. Oo. Ayan, simulan na po natin. Ayan, babahagi ko sa inyo. Tandaan po natin ito. Napakahalaga po na to. Lalo na ngayon ay syempre, maraming, uh, maraming insidente ng uh, banggaan, maraming insidente na nabundol, na kahit dumadaan ka na sa pedestrian, dun ka pa nabundol, dun ka pa nahagip. Oo. Ayan, unang-una po ha, tandaan po natin to. Unang-una, maging alerto sa daan. Pag sinabi natin alerto, ibig sabihin attentive ka. Wala kang, kumbaga nakapokus ka lang dun sa pagtawid mo. Hindi ka nagse-cellphone, hindi ka nakikipagkwentuhan sa kasama mo sa pagtawid. Oo. Kasi yung iba dyan, kapag tatawid, hindi maiiwasan na nakakapit pa rin sa cellphone. Oo. And merong china-chat or nagpe-Facebook or nag-i-scroll. Iba, iwasan po natin ito lalo na kapag tayo ay tatawid. Nako, hindi natin masasabi na baka mamaya dahil dun sa hindi ka nakapokus sa pagtawid mo, ay doon ka maaksidente, doon ka mabundol at hindi mo nakita na may paparating na, na kahit sabihin natin nasa pedestrian ka nga, eh nako, delikado pa rin yan. Kaya kinakailangan po unang-una ay maging alerto po tayo. Okay? Ayan, at pangalawa naman po, tumingin sa kaliwa't kanan bago tumawid. Ayun, napaka-importante na to ha. Bago, bago tayo tumawid, lagi tayong tumingin sa kaliwa't kanan natin. O, paano ba tumingin sa kaliwa't kanan? Wala kasi, wala kasi si partner Daniel, eh, wala akong aanuhin. Ayan, kaliwa't kanan, gaganto ka muna, oh. Tingin sa kaliwa, tingin sa kanan. O, ganun daw po. So, kinakailangan na pag, bukod sa pagiging alerto mo, abay tumingin ka muna sa kaliwa't kanan mo kung may paparating ba. O, hindi ba? Kinakailangan talaga dyan na sa pagtawid mo, focus ka. Wala kang ibang ginagawa. Nakapokus ka lang sa isang bagay. Kumbaga nakapokus ka lang sa, hindi sa tao, oo. Nakapokus ka sa pagtawid. Oo, tandaan po natin yan ha. At pangatlo naman po, gamitin ang pedestrian lane o ang overpass sa pagtawid. O, ayan, kagaya kanina, kanina ko po po nababanggit sa atin ang pedestrian. Ang pedestrian po ay talagang ginawa yan upang tayo ay doon tumawid. Oo, hindi, hindi dahil para dagdag lamang ng design sa kalsada ha. Ito po ay ginawa upang doon tumawid ang mga tao. And of course, pagdating dun sa overpass natin, yan po ay binadgetan ng, ng gobyerno o kung sino man na nagpagawa niyan, yan po ay binadgetan upang maiwasan nga din po ang pagtawid natin sa mismong kalsada. Kasi kapag sa Kapag sa overpass ka, syempre pataas ka doon and then bababa ka. Pero may mga may mga ano naging issue din ng overpass, 'di ba, na sinasabi nila na nagpagawa daw ng overpass, eh hindi naman daw nagagamit ng mga tao, hindi naman daw nagagamit ng publiko. Ay bakit ba hindi nagagamit ng publiko? Sinasabi nila na masyado daw mataas, mahihirapan daw ang matatanda. Ano, so sa sa mga ano diyan, sa mga kinauukulan, kapag kapag po tayo ay nagawa ng pedestrian ng ng overpass, ay lagi nating isipin kung makakataas ba doon yung mga yung mga matatanda or yung P W Ds, hindi ba? So kinakailangan din po na na alamin natin kung sino ba yung mga gagamit. Of course, lahat naman ay gagamit dyan. Lalo na sa Maynila, maraming, maraming mga overpass. At of course, dito din sa Calabarzon, lalo na sa Laguna, mayroon din po mga overpass. So gamitin po natin ito. Huwag tayong, huwag tayong tamarin na umakyat or uh, maghagdan tayo. O, huwag po tayong tamarin. Oo, pero minsan, uh, hindi naman natin masasabi na safe din talaga. Oo, actually, ka, saan ka man dumaan, uh, sa pedestrian man yan, minsan di natin masasabi na safe. Kasi kahit nga, kagaya ng mga nababanggit ko kanina, kahit sinabi natin na mag-stop na or nagsenyas tayo na stop na dadaan tayo, meron din talagang motorista na hindi nakikinig. At talagang gusto nila na, kumbaga nakikipag-unahan sila at gusto nila na makauna sila bago kayo tumawid. O, may mga motorista na hindi nagbibigay. Kumbaga, oo, hindi sila nag-give way. Oo. Sabi kasi ni Sir Samuel Garcia kung sure ba daw ako na safe ang pedestrian lane. Hindi natin masasabi kasi kahit saan naman po dyan ay hindi na din safe. Mapa-pedestrian yan. Kagaya na lamang na nangyari noon sa Nagcarlan, Laguna noong nakaraan taon na mayroong, um, mayroong jeep, ano, mayroong jeep na parang nawala ng control, eh padaan yung ano, padaan yung uh, yung uh, biktima na may dala, basta may dala siya something, eh sa pedestrian na siya dumaan. Eh nawala ng control yung jeep. So na nadala pa rin siya. Kumbaga na na, na ano siya nung jeep. So hindi natin masasabi kung safe ba din talaga siya. So kinakailangan po talaga ng iba yung pag-iingat, maging attentive tayo. Oo, mas kailangan po yun lalo na sa oras ngayon. Ah, or kung may mga overpass nga, kagaya ng sabi ko sa inyo po kanina, ay gamitin po natin yun. Huwag po natin sayangin yung mga pinondohan ng gobyerno. Huwag po natin sayangin yung mga ipinagawang overpass. Oo. At kapag may mga nakita po tayong mga, uh, mga uh, traffic enforcer, oo, pwede po tayong magpatawid sa kanila. Huwag po tayong mahiyang magsabi kasi mayroon dyan mababait talaga na itatawid tayo, lalo na matatanda. Oo, na mahihirapan. Siyempre, matatanda, mahirapan silang mag-overpass, ay kinakailangan nila sa pedestrian sila dumaan. So, magpatawid po tayo na meron naman dyan mga naka, na mga naka-standby din, ano, naka-standby na uh, mga otoridad na upang magtawid sa atin. O mga kapulisan, marami na ngayon ng mga nasa uh, mga checkpoints dyan. Uh, pagdating sa mga checkpoints, more on nandun sila sa ano sa pedestrian din, uh, malapit sila sa pedestrian. So magpatawid po tayo, oo. And of course, ayan, pang uh, pangat Pang-apat na po tayo, sundin ang mga road signs. Oo, iya, isa pa yan sa pinakang importante. Alam dapat natin yung mga road signs. Pag merong stop, merong go, hindi ba yung road signs natin dyan? Uh, kagaya nga nasabi ko din, may, merong ibang, ibang lugar dito sa Laguna na mayroong, uh, merong uh, traffic enforcer and of course, may hawak sila na parang, uh, parang Parang pakarton siya. Ayan, may pakarton siya and then after may nakalagay doon na stop. Kasi ibig sabihin may mga may mga dadaan, mga dadaan na mga iba't ibang tao, of course, mga papasok sa paaralan. And of course, ayan, madalas mayroong pedestrian lane sa mga eskwelahan. Oo, yun naman yung kagandahan na mayroong pedestrian lane na dadaanan ng mga estudyante. Kasi syempre, mo- most of the time dyan may mga um, may mga elementary students. Syempre, hindi pa naman nila kayang uh, yung gawin na titingin sila sa kanan kaliwa nila. Uh, syempre, batang-bata pa sila. So, kinakailangan din talaga na mag-guide sa kanila. And praise God kasi may mga taong inilalagay ata doon ng mga paaralan upang magtawid doon sa mga students. And of course, ayan, panglima po, huwag gawing playground ang kalsada. Oo. Actually, madalas, hindi lang naman sa mga highways, hindi sa mga highway na daanan eh. Madalas dyan, kapag halimbawa barabarangay or maliit yung daan, maliit yung kalsada, ang minsan ang nangyayari ay ginagawang playground. Pero ginawa, ginawa din naman namin yun noon. Kumbaga nung panahon na hindi pa, hindi pa uso ang cellphone, hindi pa uso ang mga gadgets. Ay, ang ginagawa ng paglalaro ay nag-e-enter ka sa kalsada. Oo, nagtataya-tayaan kayo sa mismong kalsada. Oo, yun yung masasayang, ano, masasayang mga memories noon eh. Kaso ngayon, hindi ko alam kung may mga gumagawa pa na to. Parang may gumagawa pa. Pero ano gawin natin to kung halimbawa ay syempre, hindi natin siguro minsan maiiwasan na maglaro talaga sa kalsada, lalo na bahagi ito ng ating childhood. But it's okay. Pero syempre, kailangan natin ng iba yung pag-iingat. Kumbaga, wag dun sa mga naglalaro ha, yung mga ginagawang playground yung ano, yung, yung kalsada. Abay, wag naman tayo mas matapang doon sa mga daraan. Oo, wag tayong, <laughs> wag nating hayaan, tayo yung hari ng daan. Ay, wag pong ganun kasi kalsada yan, daanan yan ng mga tao, daanan yan ng mga sasakyan. And of course, al- huling-huli po, alamin ang kahulugan ng mga ilaw trapiko. Ayan, pagdating daw po sa pula, ang ibig sabihin daw po na to ay stop. Ibig sabihin daw po ay huminto at hindi maaaring tumawid o dumaan. Ginagamit ito upang bigyan daan ng ibang sasakyan o pedestrian. Dapat maghintay hanggang sa sumindi ang berdeng ilaw bago umabante. Minsan, oo, minsan talaga, ito yung minsan na hindi natin talaga maano eh, nakaka, minsan nakakasakit din talaga ng ulo, oo, yung nakapula na, nakapula na talaga, yung sa ano natin, sa stoplight natin, aba, ay meron pang, meron pa talagang umaandar, oo, talagang makahabol lamang kasi syempre ang stoplight ay minsan matagal din, il- ilang minuto din ang tinatagal, oo. Pero syempre, ay sumunod po tayo kapag nakastop, kapag nakapula. Ayan, and of course, ano bang ibig sabihin ng dilaw? Ibig sabihin daw po na to, slow down, caution. Ibig sabihin na hudyat na malapit nang lumipat sa pulang ilaw. Kaya dapat bumagal at maghanda sa paghinto. Sa paghinto, hindi ito nangangahulugang bilisan mo ang takbo. Sa halip, dapat mag-ingat at alamin kung ligtas, kung ligtas pang tumawid o dapat nang huminto. O ibig sabihin daw po na pagka nagdilaw na daw po, ibig sabihin malapit nang magpula or malapit nang, uh, malapit nang mag-stop.
Ayan, and of course, ano ba ibig sabihin ng berde? Pag berde daw po, ito po ibig sabihin ay go. Oo, go, go, go. Ibig sabihin ay pwedeng umabante kung ligtas at dapat pa rin mag-ingat lalo na sa mga pedestrian at ibang sasakyan na maaaring nasa intersection. Yes, oo. Kung liliko, siguraduhin walang sagabal o paparating na sasakyan. Oo. Minsan maraming na, naaano dito kapag go na eh. Anong nangyayari, ah, minsan hindi nakakapagbigayan dahil sa sobrang una-unahan, nagkakadanggihan. Oo, kaya iwasan natin yung sobrang pagmamadali natin. Lahat naman ay makakapunta dun sa paroroonan. Oo, maghintay-hintay lang din tayo. Ayan, ayan, ah, tandaan po natin ha, yung mga ibig sabihin ng pula, ng dilaw, of course, at ng berde. Yan po yun sa mga ano natin, sa mga stoplight natin dyan. Ayan, dito sa Calamba maraming ganun eh. Oo, at mahalaga daw pong tandaan, kahit berde ang ilaw, laging magmasid sa paligid upang maiwasan ang aksidente. Kinakailangan talaga na nagmamasid tayo. Oo, hindi lang basta sa pagtawid, hindi lamang sa kahit saan. Kinakailangan maging alerto, maging mapagmasid tayo bilang tao at bilang mamamayang Pilipino. And of course, ayan, but batiin natin yung mga, maraming maraming salamat po sa mga nagko-comment dyan ha. Talaga naman, na sa mga nakatutok po sa amin, maraming salamat. Ayan, sabi ni, ni, Ma, ni Ma'am Vilma, good afternoon po. Naka-tune in po ako sa radio habang nagtitiklop ng mga damit. Wow, maraming salamat po Ma'am Vilma. And more tiklop to come. So, tapos ka na ba, Ma'am Vilma? Oo. Diyan ka lang, stay ka lang dyan. Habang nagtitiklop ka, ay talaga naman may matututunan ka sa amin. Oo. And of course, sabi niya, about po sa pagtawid sa kalsada, hindi po ako basta tumatawid. Humahanap o humihingi po ako ng tulong para makatawid dahil isa po akong visually impaired o P W D due to retinitis, ano to? Retinitis pigmentosa, isang uri po ng sakit sa mata. Oh, okay. Oo. Lalo na, oo, tama yung sinabi ni Ma'am Vilma ha. Kapag halimbawa po ay meron tayong mga iniinda na sakit or hindi natin tayo, kaya talagang tumawid, maghanap po tayo ng tao or yung otoridad na magtatawid po sa atin. Or kung minsan, kung wala mang otoridad, may mga tao na kapwa natin na pwede nating sabayan. O may mga, actually, praise God dun sa mga halimbawa, ah, may mga nagsasabay sa atin pagtawid na hindi natin kakilala. Oo, praise God po sa inyo kasi pumapayag kayo. <laughs> Oo. Ayan, thank you Ma'am Vilma ha. Patuloy lamang po kayong tumutok sa amin at maraming maraming salamat po talaga namang bibidpan namin kayo, ano? And of course, ayan sabi pa niya, marahil pansin po ng aking ina na malabo ang aking mga, taka- mga mata kaya kabilin-bilinan po ng aking ina bago siya pumanaw. Na sinabi po ni Inay na, Vilma, huwag kang tatawid mag-isa kaya naka-mindset na po iyan sa akin. Oo, mahalaga din sa mga magulang na may mga anak. Oo, mahalaga na mailagay natin sa mga sa mga isipan or maitatak sa mga isipan ng mga anak na ng mga anak ninyo. <laughs> Wala pa pala akong anak. Ng mga anak ninyo na huwag tatawid, huwag tatawid na mag-isa kung hindi kaya. Oo, humingi ng tulong sa kinauukulan o sa taong nandun na maaaring tumulong sa atin. Wala namang masama kung hihingi tayo ng tulong. Oo, lahat naman tayo ay kailangan magtulungan. Kailangan natin ang isa't isa. We need each other po. Ano? And thank you, thank you so much, Ma'am Vilma. And of course, sabi ni Sir Samuel Garcia, good afternoon, sexy, beautiful Maricon Rodriguez. Ay, grabe naman si Sir Samuel. Hello, hello po sa mga taga Quezon yan, ha. Oo, medyo mainit ata dyan. Mainit po ba dyan, Sir Samuel? Mag- mag-inom tayo, uminom tayo ng tubig, ha? And of course, sabi din ni Sir Samuel, sana nga sumunod sa batas trapiko ang mga driver. Oo, ayan, praying na ang lahat ng mga driver. And of course, sa lahat-lahat, tayo po ay sumunod sa batas. Sa, lalo na sa batas trapiko. Oo, lalo na ngayon, hindi natin talaga maiiwasan kahit gaano ka pa nag-iingat. Minsan, sa sobrang pag-iingat mo din, dun ka pa napapahamak. Oo. Minsan, hindi talaga natin maiiwasan kapag aksidente na yan eh. Hindi natin masasabi ang aksidente. Kaya kailangan talaga, kailangan na kailangan po natin mag-ingat. And of course, ayan, sabi ni Sir Samuel Garcia, kung si Maricon Rodriguez dadaan sa pedestrian lane, magiging safe. <laughs> Oo, Sir Samuel, kailangan maging safe. Aba, kailangan maging safe. Wala na magbibigay sa inyo ng ano, safety tips dyan. Oo, and sa, sa lahat po, kinakailangan po nating mag-ingat. Oo, maraming maraming, ah, mainit. Mainit ba dyan, Sir Samuel? Oo, mainit daw po. And of course, sa lahat po ng bahagi ng Calabarzon, hindi lamang sa Calabarzon, ayan, sa mga patuloy po na nakatutok sa amin, maraming maraming salamat po. Nawa po ay may natutunan kayo sa amin ngayong tanghaling ito, ngayong hapon na ito. At samahan niyo pa rin po kami ha, dahil hanggang alas kwatro pa po kami ng hapon. And of course, batiin din natin mga nagdaraos ng kanilang kaarawan. Happy, happy birthday, of course. Ayan, belated happy birthday kay Lolo Minyong. Ayan, Berin, Herminio Berin. Ayan, ang Paki Laguna. And of course, may nagpapa-shout, uh, sabi ni Ma'am Vilma, shout out po sa mga traffic enforcer dito sa Calauan, Laguna. Sa may tapat po ng munisipyo, God bless po sa inyo. And of course, ayan, God bless po sa lahat po ng mga traffic enforcer ha. Mag-ingat po kayo, uminom kayo ng maraming tubig dahil ang trabaho ninyo, isa, isa po kayong bayani dahil napakainit, lalo na sa panahon ngayon. Mas kinakailangan nyo po ng maraming tubig, maging hydrated kayo. Oo, kailangan nyo rin pong mag-ingat. Kailangan nyo rin pong ingatan ang mga sarili ninyo gaya ng pag-iingat ninyo, ayan, sa mga tumatawid. And of, and of course, sa mga motorista. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo sa inyong pagtutok sa amin. At always remember po na ang ating kaligtasan ay nakasalalay din sa ating pag-iingat. Maraming salamat po sa inyong pakikinig sa aming A M Radio at pagtutok sa aming Facebook at YouTube Live. Yan lamang po muna ang kabuuan ng ating programang Kaakibat sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technis- technical side. Muli, ako po ang inyong lingkod, Maricon Rodriguez. Stay tuned po dahil susunod na ang programang K K K, Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan. Oras po natin, it's one thirty-one in the afternoon.
Sakuna, kalamidad, at mga di inaasahang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaibigan! Kaakibat ng pag-iingat ay kahandaan. Makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa programang Kaakibat. Dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
Sa mga minamahal namin.